Kahulugan ng porcupine sa panaginip. Ang porcupine ay isang hayop na may mga katangiang matutulis na quill sa buong katawan nito. Sa isang interpretasyon ng panaginip, ang porcupine ay kumakatawan sa proteksyon sa sarili at lakas ng loob. Kapag nakakita ka ng porcupine sa isang panaginip, ang simbolo nito ay maaaring magpahiwatig na dapat mong protektahan ang iyong sarili mula sa mga pag-atake o pagbabanta sa totoong mundo. Ang mga panaginip tungkol sa porcupine ay maaaring maglaman ng mga mensahe tungkol sa iyong kahinaan o pag-asa sa iba at ang mga damdamin ng sakit na iyong dinaranas. Ang panaginip na ito ay nagmumula bilang isang babala upang maging handa na pagtagumpayan ng mga hadlang. Maaari kang humarap sa isang sitwasyon na nangangailangan ng lakas ng loob at katatagan upang ipagtanggol ang iyong sarili. Ang simbolo na ito ay nagpapaalala sa iyo na manatiling alerto at maging handa para sa mga paparating na hamon. Ang mga porcupine ay kilala rin sa pagpapanatili ng malinaw na mga hangganan sa iba pang mga hayop. Sa konteksto ng panaginip, ang isang porcupine ay maaaring sumagisag sa iyong kakayahang magtakda ng malusog na mga hangganan sa iyong mga relasyon sa ibang tao. Ang maliliit na hayop na ito ay maaaring protektahan ang sarili sa pamamagitan ng kanyang matutulis na quills. Sa mga panaginip, ang porcupine ay maaaring sumagisag sa kapangyarihang nakatago sa loob mo. Maaaring may mga sitwasyon o problema na nangangailangan ng lakas at pagtitiis, at ang mga panaginip tungkol sa mga porcupine ay makapaghihikayat sa iyo na harapin ang mga ito. Kung nanaginip ka tungkol sa mga porcupine, maaaring ito ay isang mensahe na kailangan mong mahasa ang iyong pagiging sensitibo sa mga sitwasyon at mga tao sa paligid mo. Maging mas maingat at magkaroon ng kamalayan sa mga problema na maaaring makaapekto sa iyong buhay. Sa Kristyanismo, ang mga panaginip tungkol sa mga porcupine ay nagpapakita ng matatag na pananampalataya at pasensya. Ang porcupine ay kumakatawan sa lakas upang harapin ang mga pagsubok sa buhay. Sa panaginip na ito, pinapaalalahanan ka ng porcupine na manatiling mahigpit sa iyong paniniwala at pag-asa sa Diyos sa pagharap sa mahihirap na sitwasyon. Ang mga interpretasyon ng panaginip ay maaaring mag-iba ayon sa kultura at tradisyon. Sa ilang mga kasanayan, ang mga panaginip tungkol sa mga porcupine ay dumarating bilang tanda ng swerte at espiritual na lakas. Sa kabilang tanda, ang porcupine ay kumakatawan sa isang masamang palatandaan. Ang mga porcupine quill ay maaaring maging nakakatakot na sandata para sa maraming iba pang mga hayop.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang porcupine na humahabol sa iyo. Hinahabol ng mga porcupine ang isang panaginip dahil sa mga porcupine na maaaring lumitaw. Maaari itong maging isang tagapagpahiwatig na ikaw ay nasa isang sitwasyon ng salungatan. Ang porcupine na humahabol sa iyo ay sumisimbolo sa isang banta o problema na patuloy na sumusunod sa iyo. Mahalagang bigyan pansin ang takot o pagkabalisa sa panaginip na ito at maghanap ng mga paraan upang harapin ito ng matalino. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng porcupine. Kapag nanaginip ka tungkol sa pag-atake ng porcupine, maaari itong maging senyales ng isang sitwasyon ay maaaring makapinsala sa iyo sa emosyonal o pisikal na paraan. Ang isang porcupine na umaatake sa iyo sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang taong may mga katangian ng isang porcupine na matalim at matinik. Ang pagkilala sa sitwasyong ito at paggawa ng naaangkop na aksyon upang protektahan ang iyong sarili ay mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang porcupine na sanggol. Kung nakakita ka ng isang porcupine na sanggol, ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng kahinaan o nasaktan, tulad ng isang sanggol na hindi pa ganap na nabuo. Ang mga porcupine na sanggol sa panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong pangangailangan para sa proteksyon o tulong mula sa iba. Mahalagang humingi ng suporta at proteksyon mula sa mga pinakamalapit sa iyo sa pagharap sa iyong mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting porcupine. Ang puting porcupine sa isang panaginip ay kumakatawan sa kadalisayan at katapatan. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa isang yugto ng buhay na puno ng kabaitan at katapatan. Ang puting porcupine ay maaari din sumagisag sa isang taong nagdudulot ng mga pagpapala at kabutihan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na porcupine. Kapag nakakita ka ng itim na porcupine sa isang panaginip, maaari itong magkaroon ng mas madilim na kahulugan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang panganib na nagbabanta sa iyong buhay. Ang itim na porcupine ay nagpapaalala sa iyo na protektahan ang iyong sarili mula sa masasamang impluwensya at iwasan ang mga potensyal na nakakapinsalang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng mga porcupine. Ang mga panaginip tungkol sa pagpatay sa mga porcupine ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto at damdamin sa panaginip. Sa ilan mga interpretasyon, ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag ng lakas ng loob at kakayahang malampasan ang mga problema o mga hadlang sa buhay. Gayunpaman, ang pagpatay sa mga porcupine ay maaari rin magsenyales na pinababayaan mo ang pagprotekta sa sarili at iniwan ang iyong sarili na mahina sa panganib.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa matusok ng porcupine quills. Ang panaginip na tinusok ng mga quills ng porcupine ay nagpapahiwatig ng problemang bumabagabag sa kapayapaan ng iyong buhay. Ang porcupine quills ay isang simbolo ng mga hadlang na maaari mong harapin. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na maging mas maingat at magkaroon ng kamalayan sa mga potensyal na nakakapinsalang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapalaki ng mga porcupine. Ang panaginip tungkol sa pag-iingat ng mga porcupine sa iyong bahay o kulungan ay nagpapahiwatig ng responsibilidad at proteksyon ng isang bagay na mahalaga sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay naglalarawan na mayroon kang mapagmahal na damdamin para sa iyong pamilya o ari-arian at handa kang protektahan sila sa lahat ng mga gastos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tanggalin ang porcupine quills. Ang isa sa mga pangunahing kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga porcupine ay ang pagbunot ng mga quills. Sa totoong buhay, ginagamit ng mga porcupine ang kanilang mga quills bilang isang paraan ng pagtatanggol at proteksyon at kahit na pag-atake. Sa isang panaginip, ang pag-alis ng mga quills na naka-embed sa katawan ay kumakatawan sa proseso ng pagbawi at personal na paglaki. Ito ay maaaring mangahulugan ng pagtagumpayan ng sakit o pagdaan sa isang mahirap na buhay.